Kumusta mahal ang mga mamumuhunan at mangangalakal? Ang impormasyon at analytical na serbisyo ay nakikipag-ugnayan GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay pag-aralan natin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung interesado ka, maaari mo itong i-pause. Ipinapanukala naming isaalang-alang ng detalyado ang bawat parameter ng organisasyong pinag-aralan. Ngayon ay titingnan natin ang mga pangunahing-pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Cisco Systems, Incorporated, ticker C S C O. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang kasalukuyang impormasyon mula Agosto labing isa, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Cisco Systems, Incorporated nabibilang sa subkategory Networks, apatnapu kumpanya ang nakikibahagi sa paghahambing. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay ang mga sumusunod, lima sa isa zero puntos. Ang average na score para sa subkategory ay tatlo punto isa puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng merkado sa pangkalahatan, nakikita natin na ang average na resulta para sa buong U S stock market sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa lima-point rating ng kumpanya Cisco Systems, Incorporated. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Cisco Systems, Incorporated at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang shares ng kumpanya Cisco Systems, Incorporated nagpakita ng limampu't siyam porsyentong dinamiko. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na limampu't siyam punto lima porsyento. Market capitalization ng organisasyon Cisco Systems, Incorporated nagkakahalaga ng U S dollars dalawang daan at walumpu't apat punto tatlo tatlo bilyon. Na may market capitalization na U S dollars anim na daan at siyamnapu't tatlo bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng U S dollars isa punto lima bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars apatnapu't lima punto siyam apat bilyon. Na may subcategory capitalization na U S dollars siyamnapu't anim bilyon. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga bahagi ng stock market at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Cisco Systems, Incorporated sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay apatnapu't isa punto zero apat isa percent. Ang book value ay apatnapu't pito punto walo lima dalawa percent.
Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, mabuti, isa point. Ang mga utang ng kumpanya ay umaabot sa U S dollars tatlumput punto pito walo pito bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay kumakatawan sa animnapu't pito porsyento ng equity ng kumpanya. Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa utang ng kumpanya, T O L, zero puntos. Ang stock price to profit ratio ng kumpanya ay dalawampu't siyam. Ang average sa subkategory ay limampu't pito punto isa. Pagsusuri ng stock market value to profit ratio kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, good, isa point. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars siyam na libo pitong daan at siyamnapu't apat milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars labinlima punto siyam bilyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay lima punto isa. Ang average sa subkategory ay lima punto tatlo. Pagsusuri ng halaga sa merkado sa mga ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars limampu't lima libo anim na daan at tatlumpu milyon. Ang hinaharap na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars pitumpu't pito libo milyon. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ng benta ay labimpito punto anim porsyento, na may average para sa subkategory na siyam punto dalawa porsyento. Pagtatasa ng margin ng benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay tatlumpu punto lima anim anim porsyento, na tatlumpu't apat porsyento mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng organisasyon ay katumbas ng tatlong libo isang daan at apatnapu't lima thousand dollars. At para sa subkategory dalawang libo tatlong daan at apatnapu't dalawa thousand dollars. Pagsusuri ng kapital ng merkado ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang dami ng tubo sa bawat empleyado ng kumpanya ay isang daan at walo punto tatlo libong dolyar. Na may average sa subkategory, forty-one thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng mga benta sa bawat empleyado ng organisasyon ay anim na daan at labinlima libong dolyar, sa subkategory na apat na daan at apatnapu't apat thousand dollars. Kita sa bawat rating ng empleyado kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay isa punto tatlo porsyento, na may average para sa subkategory na dalawa punto tatlo porsyento. Teknikal na tagapagpahiwatig R E H labing-apat na nagpapakita ng antas na animnapu't walo porsyento para sa kumpanya Cisco Systems, Incorporated. Samantalang sa subkategory ang antas ng R C labing-apat na ay humigit kumulang animnapu't lima porsyento. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars pitumpu't isa punto pito walo. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars pitumpu't tatlo punto apat tatlo. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng impormasyon ng pagsusuri at sistema ng Sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng mga mahalagang papel ng kumpanya Cisco Systems, Incorporated. Stock Valuation Reference System GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Huwag magbukas ng order dahil ang video na ito ay isang pangkalahatang ideya. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.